What's up mga idol? Isang trade pa sa Converge, grabe ang mga nangyayari. Pero bago mo sana ipagpatuloy ang panonood mo, ay huwag mong kalimutan na mag-SUBSCRIBE bilang suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat idol. Hindi na bago sa ating lahat ang trade na ginawa ng Converge at T N T, pinag-usapan kasi ito sa lahat ng social media, mula Facebook, Twitter, Instagram, at kahit sa mga balita ay talagang trending ang Williams Heading trade. Ayon sa T N T, panalo daw talaga sila sa trade na ito, parang wala nga daw nawala sa kanila dahil nga matagal naman nang hindi naglalaro si Mikey Williams, nag-champion nga sila nang wala siya, pero ngayon ay may nakuha pa silang Jordan Heading. Para sa Converge naman, walang nag-expect na mangyayari ito, lalo pat last month lang ay sinabi mismo nila na wala silang balak kunin si Mikey Williams, pero heto na nga ngayon at pending approval na lang ang trade at malapit na pirmahan. Pero kung akala nyo ay dyan na natatapos ang plano at trade ng Converge, nagkakamali kayo dyan dahil yan pa lang ang simula. Bubuo daw kasi sila ng championship team na pangungunahan ni Mikey Williams. Ang magiging untouchable lang daw sa team nila ay si Mikey Williams at Justin Baltazar. Kung future nga daw nila ang iisipin ay pwede nilang bitawan si Justin Arana, sobrang taas na kasi ang trade value ngayon ng player na ito. Nakipag-usap daw kasi ang Ginebra sa Converge dahil gusto nilang makuha si Arana. Alam naman kasi nating lahat na ang number one na hinahanap nila ngayon ay isang big man na pwede maging backup ni Japeth Aguilar sa ilalim. Handa nga daw ang Ginebra na magbitaw ng dalawang future first round pick, kasama pa sa trade offer itong Aljon Mariano, at syempre ay may cash incentives pa kaya mahihirapan ang Converge na tanggihan ang offer ng Ginebra. Nangako din ang Ginebra na protected top five first round pick ang ibibigay nila sa Converge. Gusto daw kasi ng Ginebra na makabuo ng strong and powerful lineup, yung tipong kumpleto mula guards hanggang big man. Hindi na daw kasi makapaghintay ang mga big boss ng San Mig Corporation Group, kailangan na daw kasing mag-champion ng isa sa mga S M C Group, palaging teams na lang daw kasi ni Manny V. Pangilinan ang nananalo. Ayon naman sa kampo ng Ginebra, talagang nangangako daw sila na magiging champion na sila ngayong taon, sana daw ay makuha na nila si Justin Arana para naman may katulong na sina Japeth Aguilar at Troy Rosario sa ilalim. Kaya naman kung ikaw ang tatanungin idol, ano ang masasabi mo sa balitang ito? I-comment mo naman ang sagot mo sa tanong na ito. So dito na nagtatapos ang video na ito. Maraming salamat sa pagsuporta at panonood mga idol. Ingat at bye-bye.